Babangon tayo.
Makapagsalita man ako ng iba't ibang wika at makapagpahayag ng mabuting balita at may kakayahang umunawa ng mga himala ay walang kabuluhan kung sa pag-ibig ay wala. Malaking pananampalataya kahit ako'y tumanggap. Ang malalaking bundok ay aking mapalipat. Kayamanan at ari-arian, ipamigay ko mang lahat ay walang kabuluhan kung sa pag-ibig ay salat. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob. Hindi nananaghilit, ito'y mapagpahinuhod, pagmamapurit, pagmamataas. Di nito tinataguyod, magaspang na pag-uugali, hindi nito sinasako. Ang wagas na pag-ibig ay hindi magagalitin. Pagkagalit sa kapwa ay hindi ito mapagtanim. Di nito ikinatutuwa. Ang masamang gawain ikinagagalak nito kung katotohanan ang hain. Mapagbata kung ang pag-ibig ay hiyas, at mapagtiwala kung ang pag-ibig ay wagas. Punong-puno ng pag-asang hinding-hindi kumukupas ang tapat na pag-ibig, nagtsatsaga hanggang wakas.
Babangon tayo.
Malaking pananampalataya kahit ako'y tumanggap. Ang malalaking bundok ay aking mapalipat.
Kayamanan sa hindi nananaghilis. Ito'y mapagpahinuhod. Pagmamapurit, pagmamataas. Di nito tinataguyod, magaspang na pag-uugali. Tatanggal ang ngipin. Hindi ito mapagtanim. Di nito kinakatuwa. Ang masamang gawain, ikinagagalak nito. Kung pag-ibig ay wagas. Kapwa'y hindi ito matap mapagtanim. Di nito kinatutuwa. Ang masamang gawain, kinagagalak nito. Kung katotohanan ang ahas.